Ayan, nagluto ako ng sinigang na salmon, yung belly ng salmon, at saka hipon. Pinagsama ko yan. Siyempre, linagyan ko siya ng tanglad, lemongrass, ayan, luya, kamatis, sibuyas. At siyempre, sinamahan ko ng hipon. Medyo katamtaman lang yung ating hipon ngayon. At saka yung mga belly ng salmon, ayan. Pinagsama ko yan. At siyempre, nanguha lang ako ng talbos ng kamote at namitas din ako ng talong. Ayan, ang ating isinahog dyan. Ayan, talong at talbos ng kamote. Kamatis, tanglad, luya, sibuyas. Ayan, ang ating sinigang na uh, salmon belly. Ayan, nadurog na yata. At saka hipon. Masarap yan. Tikman ninyo. Ayan, oh. Diba? Yung aking ginamit na pangasim, U F C Sinigang Mix. Ayan. Kaya lalo siyang sumarap. Kasi bihira ang sariwang, ano rito, sariwang sampalok. Kaya karamihan, kapag wala sampalok, ang aming ginagamit ay powder lang. Ayan, ang ating sinigang na salmon. May kasamang hipon at lasang-lasa yung ating tanglad, luya at sibuyas. Ang sarap niya, kakaiba. Pampagana talaga, lalo na ngayon, nagpapalit ng ating klima, maraming sinisipon at inubo. Kailangan humigop tayo ng maasim na sabaw. Ayan, at masustansya na rin. Thank you so much.